Hello guys, ito yung portable natin. Bilangin natin yung safety device niya, no. Yung pag tinawag na safety device, ibig sabihin yung fuse yan guys. Mga safety device niya para kung anumang fault sa ating portable, eh yung fuse yung ano niya pumutok o masira kasi wala tayong breaker na ginamit ito, fuse lang. Ito yung fuse niya guys, apat. Apat. Ito yung pang-apat. Unahin ko muna to. Itong fuse para sa charging natin guys. Dumaan siya dito sa fuse bago siya pumunta dito sa ating charge controller. Ito na ang fuse para sa AC output. Kasi malaki yung fuse na built-in dito sa ating inverter, 40 amperes. So nilagyan ko ng 10 amperes. Ito yung 10 amperes niya. Ito naman yung fuse para sa battery papunta dito sa solar charge controller. Fuse. Ito namang fuse na to para sa DC output natin dito. So buksan natin para makita. Ayan po. Tulad ng sinabi ko, ito yung fuse para sa charging niya papunta dito sa solar charge controller. At ito namang battery, itong fuse na to, ito, papunta sa solar charge controller, dumaan dito itong fuse na to. Bago pumunta sa charge controller, dumaan muna sa fuse. Ito yung fuse na yan. At itong fuse na to, ito naman yung sa AC output para dito. Yan. Nakita nyo, yan yung fuse niya. Ito na ang fuse na to para sa output niya sa DC. Ito. Itong fuse na to. So, kung makita nyo, ito yun. Ayan guys. Buong buo na. So, safe na safe na itong portable charge, portable solar generator. 10 amperes, 10 amperes, 10 amperes. Puro AC output kasi to. Ay, ito sa DC to. Pero lagyan ko para sa kanyang charger. 10 amperes na nilagay ko. Para kaya din putulin niya pag mag-short, may shortage man tayo. Ito, 1.5 lang to sa DC. Para dito. Sa DC niya. Kasama na to. Sa fuse niya. Ayan guys. Dito lang muna tayo.